Suspendido ang biyahe ng roll-on roll-off vessels at fast craft sa Bacolod at Negros Occidental dahil sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dahil sa Tropical Depression na Kabayan. Base sa Sea Travel Advisory number 2 ng Philippine Coast Guard Station Northern Negros Occidental, nagpalabas si Coast Guard Commander Joe Lopez Mercurio na suspendido ang biyahe ng roll-on roll-off at fast craft sa Dumangas via Bredco Port at Bacolod City, Iloilo via Bredco Port, Bacolod City, Daan Bantayan at via Cadiz City at Boylan, Cebu via Sagay City at Escalante City, Negros Occidental. Dagdag pa ni Mercurio, hinintay pa nito ang susunod na anunsyo ng Philippine Coast Guard hinggil sa pagresume ng biyahe ng mga sakayan pandagat dahil sa bagyo. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. Sa pinakahuling weather bulletin mula sa DOST Pag-asa, as of 5 a.m. ngayong araw ng Lunes, naglandfall na sa bayan ng Concepcion, Davao Oriental ang Bagyong Kabayan. Kung kaya't nasa ilalim ng signal number 2 under blue alert status ang Davao Oriental, Surigao del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte at iba pang parte ng Caraga Region. Habang nasa yellow warning level naman ang mga probinsya ng Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao Oriental, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Sa bayan naman ng Hinatuan na may mga evacuees pa sa mga nagdaang lindol. Sa impormasyon mula kay PDRRMO Chief Alex Arana, kagabi pa nagpatupad na sila ng forced evacuation. Habang binabalita natin ito, may mga buhos na ng ulan na may bahagyang dalang hangin sa bahagi ng Bukidnon, Davao City, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Umabot sa 40.8 million pesos na halaga ng shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa ikinasang drug bust sa barangay Don T. Lutero East, bayan ng Janiuay, Iloilo. Ayon kay Police Captain Glenn Suliman, team leader ng Regional Police Drug Enforcement Unit, subject ng kanilang operasyon sina alias Miklin at alias Koykoy, pawang mga residente ng Iloilo City. Itinuturing ang dalawa na high-value individual drug personalities ayon kay Captain Soliman. Sa drug bust, nadakip si Miklin habang nakatakas si Koykoy. Sa boarding house ng dalawa, natuklasan ang maraming sachets ng shabu at may mga nakatago pa sa kisame ayon kay Captain Soliman. Dagdag nito, isinumbong ni Miklin kung sino ang kanilang supplier ng illegal drugs na residente rin ng Iloilo City, ngunit pinavalidate pa ito ng RPDEU. Ito na ang pinakamalaking accomplishment ng RPDEU ngayong taon Ayon pa kay Soliman. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Patay ang isang negosyante matapos minutong pagbabarilin ng nasa apat na sospek sa loob ng kanilang pamamahay sa Barangay Poblasyon sa bayan ng Aroroy sa lalawigan ng Masbate. Ang biktima ay kilalang si Leo Velasco, 56 anyos at residente naman sa naturang lugar. Ayon sa report ng Aroroy Municipal Police Station, nagkakape ang biktima sa loob ng kanyang pamamahay nang may biglang pumasok na apat na hindi pa nakilalang mga lalaki. Dito na ang mga suspect na pinagbaril ang biktima gamit ang caliber 45 na baril na nagresulta naman ng agarang pagkamatay nito. Kagad naman tumakas sa mga suspect na ngayon ay patuloy pa rin pinaghahanap ng mga otoridad. Patuloy naman ngayon ang investigasyon ng PNP habang hindi pa naman itinuturo ang mga otoridad ang pagnanakaw ang dahilan ng krimen dahil walang nawalang gamit sa kustodiya ng biktima. Para sa MBC Network News, Roel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!